Project of rebuilding our lives, our homes, our families should always be anchored on the Word of God. Always anchored on listening, listening to the will and the plan of God for us. Makinig sa binubulong sa atin ng Espiritu Santo at kumilos. The real disciples of Jesus, the real followers of the Lord, are those who are faithful to His Word and act on that Word. Ganon ang ginawa ni Maria sa kanyang buhay. Nakinig sa salita ng Diyos, tumalima, kinilusan ang pangako ng Diyos. At ganun din ang dapat na mangyari sa ating buhay. Brothers and sisters, it's not easy to build and rebuild our house. But we must be faithful to the plan and to the Word of God and act on it. Makinig sa salita ng Diyos na binubulong sa atin na magtiwala ka, tutulungan kita, at kumilos. Huwag papatay-patay at huwag lalamya-lamya at huwag mawawala ng pag-asa. Kasi nasa likod natin ang Panginoon. Kasi kasama natin ang Panginoon sa pagbubuo ng ating mga sarili at sa pagbubuo ng ating mga pamilya.